Hi guys, for today's video ay nagpapakita na pala ako sa inyo dahil meron pong nagsasabi doon na magpakita daw ako dahil baka nga ako yung wakwak, kaya magpapakita ako sa totoong ako. So since nagpagupit na ako kanina, uh, nagmukha na akong tao, uh, yan, nag- magpakita na ako sa inyo. So for today's video, andito pala tayo sa ilalim ng kakahuyan. Oh, baka may wakwak dito at malakas naman yung loob natin na hindi tayo madadala ng wakwak. So at the same time, ayan, kaharap natin ang dagat kasi malamig dito eh. Masarap sa pakiramdam na meron kang mga dinadamdam, tapos dito ka sa dagat magpapahangin. So ang ganda, medyo maalon yung dagat at <laughs> yung anak ko, yun, naglalaro doon. Dahil sabi niya gusto daw niya maligo. Uh, sabi ko maligo ka at samahan na lang kita. So yun nga, ah, uh, yung nalaman natin no na lumalabas pala yung mga bata, sila Kuya Luis at si Dave paggabi at umiinom pa ng alak. Yun yung pinakadelikado talaga dahil pag yun, nainom sila ng alak tapos nagda-drive sila. Uh, so yun yun sigurong pinakatakutan ni Tatay techram. Kasi nasa poder sa kanya yung mga bata. Although ah, hindi naman talaga. Uh, ang sa kay Tatay Ram lang, bilang isang magulang siya na gusto niyang gabayan yung mga bata at turuan ng magandang mga aral ba at bigyan ng magandang kinabukasan. Pero yun nga, sa edad ng mga bata na nasa stage sila ng kapusukan na gusto nilang mag-explore at matutunan yung mga bagay-bagay, malalaman yung mga bagay-bagay. Pero uh, minsan masasabi talaga natin na hindi maganda eh. Gaya na lang ang pag-takas uh, nila sa gabi na hindi nagpapaalam. Ayun ang pinaka-delikado. At magiinom sila ng alak, mamaya nalasing sila at magda-drive sila pag-uwi, malalasing sila. Tapos madisgrasya. So mamaya maano na lang, ma magulat ka na lang sa sarap ng tulog mo, tapos mayroong kakatok sa bahay nyo para gisingin ka dahil may nangyari nga. Dahil hindi nga na, hindi na nga sila nagpapatinag sa mga gusto nila. Kaya nagawa nila yon. At alam naman natin na malakas yung mga loob nila na tatakas doon dahil merong mga tao na kumukonsinti sa kanila, uh, nasa likod ng mga bata. Uh, kahit alam nila na hindi na tama yun, kinukonsinti pa rin nila. At sana doon matutunan nila yung ano, yung doon magis kung ano man yung kinahinatnan nila, hindi na sila mabalik doon kay Tatay techram. Dahil doon tinuturuan talaga sila kung paano pahalagahan yung mga bagay-bagay sa mga pera. Pero sila kasi siguro sa sobrang ano na nila, meron na, parang meron na sila lahat, meron silang pera, meron na silang motor, ah, nabibigay ni Tatay techram yung mga bagay-bagay na gusto nila. So, ang hindi lang talaga mabigay ni Tatay techram is yung gusto nilang kalayaan na kung saan nila gusto, pwede silang pumunta at ah, ayaw na nilang magpasabi kung sa mga mali nila, hindi na sila nagpapasabi sa mga mali nila. At alam naman natin na si Tatay techram, ang gusto talaga niya sa mga bata ay matuto kung paano rumespeto sa magulang. Dahil sabi nga niya, aanhin mo yung lahat ng bagay na nasa sayo, like sa mga gold, pera, sasakyan. Kung wala ka namang respeto sa magulang, wala pa ring halaga yung mga yun. Kasi yun, ano lang yun, eh, bonus na lang yun. Para sa akin, bonus na lang yun eh. Kasi ang pinaka-importante talaga yung respeto sa magulang. Uh, sabihin natin, kahit hindi nila nirespeto si tatay, no? Dahil hindi naman yun ang magulang talaga nila, biologically, hindi naman talaga yun ang magulang nila. Si Tatay Ram lang, gusto lang niya bigyan sila ng magandang buhay. At pagkatapos nun, pwede na silang umuwi. Ang masakit lang doon, umalis sila at nagbitaw pa yung isa na masasakit na salita para kay Tatay techram na siniraan pa. At alam naman natin na yung mga sinasabi niya ay meron ding tao na nagpa nasa likod nun na nagsulsol. So, although si Luis wala naman siyang sinabi na ano para kay Tatay techram, pero alam natin na konsabo na yan sila ni, ni Dave kasi sabay-sabay silang umalis doon. So, alam natin kung sino yung mga taong kumonsente sa kanila. Eh, yun nga sabi, yung mga ahas, kung sino pa yung pinapatira, yun pa yung mga ahas na hindi mo akalain, pinapatira mo pa, pinapakain mo pa, pinastay mo sa bahay mo, tapos anuhin ka lang pala, aha, aahasin ka lang pala. So yun, masaklap yung mga pangyaring ganun. Kaya sana matauhan sila, uh, ma-realize nila yung mga pag wala na ba, pagdating sa panahon na, kasi kung ako yung sponsor nila, hindi na ako mag, magbibigay. Putulin ko na yung ano, yung pwera na lang kung isa ka sa sponsor na nag ano sa kanya, ah, nag tawag nun, nagkonsente, o magbibigay ka pa rin na magbibigay. Ewan ko lang hindi kayo magsasawa dahil kahit anong sabihin pa nila na magsasalita sila ni Luis, may lakas pa talaga silang magsabi na magsalita sila dahil may ganun nga ang pangmaltrato na ginawa. Kahit di na nila ano, hindi na si, kahit di na sila magsalita dahil alam naman natin kung paano sila tinrato ni tatay. At nakikita <laughs> naman talaga natin si techram makapagmaltrato sa mga bata. Hindi niya magagawa yun. Makikita <laughs> naman natin kung gaano ka Yung ugali nga pinapakita nga ni techram. So, yun lang. Ang masasabi ko lang talaga kay Tatay techram, no? Huwag na siya basta magtiwala at mag-alaga ng mga, halimbawa sa mga bata sa loob ng bahay niya dahil di natin alam pagkalaki, pag lumaki, mangyari ulit. So masakit. Alam naman <laughs> natin ngayon talaga sobrang sakit yung nangyari kay Tatay techram. Yung, yung hapdi ng puso na kahit saan ka, yung kahit saang sulok ka uupo, mararamdaman mo pa rin yung hay. Masasabi mo, hay, bakit ba nangyari ito sa akin na hindi ko naman inaakala to dahil sa mga binibitawan ni Dave na mga salita, no? Kung walang taong nagsusulsol niyan, di mangyayari yan. Ah, kinukonsinti din, isa din yung mother ni Dave na kumukonsinti sa kanya. So, yun. At wala talaga siyang paninindigan. Sabi nga nila, kung ano ka talaga nung bata ka pa, babalik at babalik talaga yung ugali mo kahit pinapakain ka pa sa palad. Pero nasa bata din yun kahit anong ano mo sa kanya. Kasi meron din namang mga bata na maraming walang nagsasabi sa kung anong kahalagahan sa buhay, respeto. Pero meron naman mga respeto, napanghawakan naman nilang yung respeto. Merong mga batang ganyan na nagsusumikap, ah, binibigyang halaga yung ano ba, mga bagay-bagay. Kasi isipin mo sa daming naghihirap ng bata, hindi pa ba sila magpapasalamat sa blessings na nasa kanila? Eh, ang gusto lang naman ni tatay, wala namang sinabi si tatay na forever sila doon sa bahay. Eh, ang gusto ni tatay, bigyan lang sila ng magandang buhay, mag-aral sila ng mabuti. Pero, yun nga, na, naabuso nila yung kabaitan na pinakita ni tatay. So, sana ma-, mabigyan na ng, ah, tuldok ang lahat dahil napakasinungaling naman yung mga wakwak sa likod. So, sana mabigyan na yan ng tuldok. So, yun lang na napakadelikado yung ginawa talaga nila dahil pag nadisgrasya, magugulat ka na lang, no? Kumatok sa bahay dahil nadisgrasya yung anak mo. Wala. Yun lang. So, mag-ingat kayong lahat. At sa mga ayaw magpa ano dyan ng mga kabataan, isipin ninyong mabuti bago nyo gawin yung mga bagay na nakakasama sa inyo. No? Ma-, mga ninety percent na makasama sa inyo, isipin nyo mabuti. Dahil walang magulang na magbibigay sa inyo ng kapahamakan, kundi kabutihan. So, yun lang.